Hello mga budang! Ngayon ay naimbitahan nga pala tayo. Nandito kami sa may birthdayhan sa Laguna. Ayan ang celebrant. Nagluluto siya, ang may birthday siya ang nagluluto. Ayan ang aking mga kuya. Ayan si Kuya John ang may birthday. At yan si Echo. Ayan nga si Echo ang nagluluto. At ang sabi ko sa kanya, kamukha na na yung barbecue. Kakulay niya na. Ayan ang na. Sinasabi ko, ang sarap mga budang. Ang sarap, natatakam na ako. Excited na ako sa hipon na niluto ni Kuya John at saka sa barbecue. Ayan na nga. Ang sarap, di ba?
Wala pala tayong ano, no? So, ay, kumanta kayo, lakasan niyo.
One, two, three. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy, happy, happy birthday! Happy, happy birthday! Happy, happy birthday! Happy, happy birthday! Oh, wish nyo na! Happy birthday! Oh!
Ayan na nga mga budang, tapos na namin kantahan si Kuya Jun ang kasumirit pa ng picture. Ang tagal, gutom na gutom na ako. Excited na ako sa lechon na napakalutong, mga budang. Naglalaway na ako, gutom na gutom na ako, ang tagal naman. Pakibilisan nyo ng picture at saka video. Eh, gutom na gutom na talaga. Alam nyo naman, syutay gutom tayo. <laughs> Alam nyo naman, dead hungry tayo mga budang. Ay, excited na ako sa lechon. Ang sarap mga budang. Grabe, ang lutong. Nakita niyo yun? Ayan, salamat po sa palitsyon, Mayor. Salamat sa pag-imbita sa amin. Sa susunod ulit.